Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Nagbabala si D I L G sa publiko, mga senior citizen sa gitna ng pekeng balita sa pensiyon sa lipunan. Hinimok ng Kagawaran ng Panloob at Lokal na Pamahalaan na si Cordillera ang publiko na pigilin ang pagkalat ng hindi natukoy at nakaliligaw na impormasyon tungkol sa katayuan ng panukalang batas na Amending Social Pension para sa Programa ng mga Senior ng Senior Citizens. Nais naming tawagan ang aming mga kaalyado o na pigilin ang pagpapakalat ng maling at maling impormasyon, lalo na sa mga platform ng social media, sapagkat maaaring magdulot ito ng pagkalito at gulat, sabi ng direktor ng rehiyon ng D I L G na si Araceli San Jose. Pinayuhan din ni Region Director San Jose ang pangkalahatang publiko na maging mas mapagbantay at makilala ang kanilang pagkonsumo ng impormasyon, bilang isa sa mga scheme na kasangkot sa pagkopya ng icon at logo o kahit na ang aktwal na website ng N C S C upang maging opisyal o legitimong. Binigyang diin din niya na hanggang ngayon, ang Bill Amending Social Pension para sa Masidhing Senior Citizens Program sa Universal Pension Program na pagkatapos ay saklaw ang parehong mga pensyonado at hindi pensyonado ay hindi pa naaprubahan sa House of Representatives. Ang Universal Social Pension ay isang panukala na nagsasaad na ang lahat ng mga senior citizen, anuman ang kanilang pinansyal na situation economic class, are entitled to a monthly stipend. Pagdaragdag, ang pagpapatupad ng programa ay hindi pa inilipat mula sa Kagawaran ng Social Welfare and Development sa N C S C, kaya, ang pagsusumite ng Senior Citizen Data Form ay hindi kinakailangan upang maging kwalipikado para sa social pension para sa Indigent Senior Citizens Program. Upang maalala, ang National Commission of Senior Citizens, N C S C, ay naglabas kamakailan ng isang pampublikong advisory na naglalayong pag-iingat ang mga senior citizen tungkol sa mga alingongo at disinformation na nauukol sa iba't ibang mga issue. Kasama sa mga isyong ito ang pamamahagi ng mga pensyon sa lipunan sa mga marunong matatandang mamamayan, pati na rin ang paglipat ng mga pag-andar at tungkulin ng mga benepisyo at programa na may kaugnayan sa senior na mamamayan mula sa Kagawaran ng Social Welfare and Development, D S W D, sa N C S C, paliwanag niya. Sa isang opisyal na pahayag, ang N C S C Chair Attorney Ipinaliwanag ni Franklin Quijano na habang totoo na ipinag-uutos ng R A eleven nine one six ang isang isandaang porsyento na pagtaas sa buwanang pensiyon ng mga marunong na senior citizen mula sa five hundred Philippine pesos hanggang P H P isang libo, kakailanganin pa rin itong mapondohan ng Kagawaran ng Budget at Pamamahala, D B M, at maaari lamang maisakatuparan sa sandaling ang pambansang treasury ay naglalaan ng kinakailangang pondo. Sa kasalukuyan, halos four point one milyon lamang sa kabuuang twelve point two milyong mga senior citizen na tumatanggap ng isang buwanang pensiyon sa panlipunan ng P H P limandaan, ngunit malapit na itong madoble sa ilalim ng R A eleven nine one six sa sandaling natanggap nito ang pondo. At sana naibigan nyo ang aking video at subscribe, like and share, hit notification bell for my new update. Salamat po.